Unang sigaw. Unang sigaw.
In the pre-E P I R A law, so ibig sabihin po natin, bago na ipasa yung Electric uh, Power Industry Reform Act, dati-rati ay monopolize lang po ng NAPOCOR or National Power Corporation, no? Ang power industry, both generation and transmission. At ito ay pag-aari ng gobyerno. Lahat po ng power plants and substations ay ang nagmamay-ari lang yan ay ang uh, NAPOCOR. And then nagkaroon po tayo ng E P I R A noong June twenty oh one, ni-restructure ang power industry. Pinaghiwalay ang generation at ang transmission. No? So ang naiwan lang po sa National Power Corporation ay lahat ng mga power plants and lahat naman ng substation and transmission line ay napunta sa Transco, no, bilang pagmamayari. But uh, according to the E P I R A, dapat ito ay may privatize din, no, para uh, ma-involve natin ang private sector sa pagpapaunlad ng ating mga uh, power projects. So yung N P C ay na-ibid ang iba't ibang planta sa iba't ibang mga company din, no? Like ang Pantabangan and Casecnan, ang may-ari po ngayon dyan ay First Gen. Uh, doon naman sa Ambuklao, Binga, Magat ay Aboitiz naman, no? So yung Transco naman ay naibid, and dito nga nanalo ang N G C P noong uh, yun, December uh, two thousand seven, no? But uh, take note po na ang nai-award lang sa N G C P is the operation and maintenance, but the asset still remain to the government.
Unang sigaw. Unang sigaw. Unang sigaw. Unang sigaw. Unang sigaw.
Unang sigaw. Unang sigaw. Unang sigaw.